Again, mga kamami, nandito na naman po tayo sa aking munting kusina. Tayo ay magluluto na naman. Siyempre, ang ating paboritong ulang. Kasi po, nakabenta ko kahapon, 600. Umulan, umaraw, di ba? Umulan, umaraw, para-paraan, para kumita ng kahit papano, nandito lang sa bahay. Siyempre po, hindi pa po ako sumasahod sa YouTube, kaya kahit hindi sumasahod sa YouTube, bibili po tayo ng ulang kung gusto natin kumain ng ganitong klaseng pagkain. Ayan po, linisin na natin to. Ito po is 250 at 10 piraso. Tamang laki, tamang liit. Ayan po, may ano pa. Meron siyang itlog. Ang sarap. Ito po ay nahuhuli sa tabang. Naghahalong tabang at alat. Linisin natin yung loob. Sarap. Pag nakasahod na po tayo sa YouTube, sugpo naman po ang ating bibilhin, hindi na yung ulang. Pero for the meantime, di pa tayo sumasahod sa YouTube. Pero kaya ko naman pong bumili nun. Kaya lang syempre, andito ang mura, practical si Mami. Kaya ito lang. Ito po muna ang ating ulamin. Diba? Ano? Ayun, natanggal na yung putik. Sarap po nito gagataan. Yummy, yummy. Okay. Lagay. Ayan po dito natin lagay.
Punas pa, punas.
Try mo, no? 10 piraso po ito. Pinili ko lang po. May malalaki po nito, kaya lang po pinili ko siya. Para naman, makakain ng lahat, maabutan po ni Daddy yung ulam. Kasi po, panigurado to, pag hindi ka nagtabi kay Daddy, mauubos po to ng panganay ko. Makakakain lang po ako dito, isang piraso or dalawa. Then, yung aming panganay, kasi day off, yung kapayat-payat, pero ang takaw-takaw, para pong si Mokong. Ang payat, pero yun, napakatakaw, diba? Nakikita niyo naman po sa aking mga vlog.
Ayan. Anyway po, babalikan ko kayo mamaya. Tapusin ko lang po itong paglilinis. Ayan po, natapos na natin linisin ang ating ulang. So, gagawin na natin to. Ayan pong ating mahabang kalabasa. 30 pesos. Walang saan ako magsisimula nito. <laughs> Mamaya na lang po ulit. Ayan po, habang ang aga-aga, di ba? Ano oras na ba? Alas 10 na siguro. Natapos na po tayong maglinis nito. Ito. Ayan naman po, may bumili. Aga ng cheese stick. Gumawa po. Yun po yung kahapong nakalive ako habang nagpi-play si Mami. Alam niyo po ang laman ng ref ko. Ayan. Ayan po. Paninda, chocolate, french fries. Ito po yung chicken rice. Pang chicken rice ko, 35 pesos. Ay, hindi pala, 40. Yan. Tapos, ang aking skinless. Yan, 35. Ang aking embutido. Yan. Embutido po, 35. Diba? Egg and hotdog. Yan. Puno ang aking ref. May panghalo-halo ako. At syempre, ang cheese stick. Ganun lang po ang buhay, para-paraan, diba? Hindi ka kumilos, hindi ka kakain. Pero, kahit po <laughs> naman ako, ano, kakain ako. Kasi po, ayan, 30 pesos po na cheese stick ang binibili. Pinapainit lang po natin ang ating kalan. Ayan. Ito po yung nagawa kong cheese stick kahapon. Habang kumakatak si Mami, umaatak, kumakatak din. <laughs> Tatlo, lima, 5, 10, 15, ay, nalaglag. 20, 25, 30. Ah, diba? Yan po ay sariling gawa na Eden cheese, diba? Ang sarap niyan. Kaya po binabalik-balikan. Kasi po yung nabibili sa palengke is yung powder. Ito pong ginagawa ko is yung Eden cheese talaga. Ini-slice ko siya. Kaya kahit wala pa pong sahod sa YouTube, may pera po namang ano, dumadating. At may perang dumadating kung magsisipag ka. Umaga pa lang may bumibili na sa akin. Cheese stick, kung hindi cheese stick, yung mga silog ko. Pag tanghali hanggang hapon, shake, halo-halo, at saka yung El Diablo. Ganun lang. Kaya nakabili ko ng ulang. Kasi kahit umuulan, nakabenta akong 600 po. Kasi pag hindi umuulan po, ang benta ko sa isang araw is 1,000 to 1,200.
O, diba? Do sa ano na yun, kagaya yung 600 kong kinita kahapon. Yung kalahati, pinambili ko ng pangtindahan. Yung kalahati, eh di pinang-ulam namin. Solve po ang ulam namin ngayon hanggang gabi. Diba? May ulang ka na, meron ka pang balon-balunan. <laughs> Ganun. Para-paraan. Ayan na po. O, diba? Yan, babantayan lang po. Luto na po yan. Wait lang, hanguin natin ang hangin. Ayan si Kulit. Ano ah. Ang agang kulit, na? Ayan o, bahay ko. Makalat. Ayan, TV. Tayo. Ano po yung bumili, ah. Ay! Sino nagpabili sa'yo?
Mama ko.
Ah, si mama mo. Oh, shout out mo si mama mo. Ano, hi mami, hi mama. Nagbibili ko rito kay Ate Lay ng pinabili sa'yo?
Cheese stick.
Cheese stick. Bakit mo binibili yung cheese stick ni Ate Lay?
Para Oo.
Manyaman? Oh, di ba? Manyaman daw po. <laughs> Kapampangan, manyaman. <laughs> Shout out Kabalen. Si ano, si Cheska. From Angeles, Pampanga. Ayan. Ito po lalagyan natin ng cheese powder.
Dagdagan mo cheese, ah.
Eh di sana cheese na lang binili mo. Ha, sungit ni Mami.
Dagdagan mo da.
Buhos ko to, bisa ka. Gusto niya pa maraming cheese. Mga ano to eh. Kahapon bumili yung mama mo ng ano, ng fried rice, di ba? Nakakain ka. Manyaman.
Wow.
Wow. Oh, di ba? Yan po mga yan.
Mayonnaise na
Mga tamad ng magluto. Dito na lang bumibili. Pabor po yun kay mami. <laughs> Kasi ako ay may benta.
Mayonnaise na.
Ano?
Mayonnaise.
Mayonnaise!
Oo.
Ay, mo bisang ketchup.
Ayoko.
Bakit?
Mayonnaise lang kinakain ko.
Mayonnaise lang gusto mo. Kapampangan ka.
Oo.
Magsalita kang Kapampangan. Ne, nang lagyo mo.
Oo. Nawa M. Reyes.
Nawa M. Reyes. Pila na ang banwa?
Pito.
Pito, pito na ang banwa. O, di ba po? Kapampangan yan. O. Pito na ang banwa.
Wa.
No ka nang mag-aral.
Ketang school.
School, mag-school ka. O ngeni, alang school.
Atin, alaman pasok.
Wa, mag-interview kung kay.
Alaman ko na pasok.
Alang pasok. Bakit?
Siyempre.
Mabasa ing blackboard. <laughs> Oh, mabasa daw po yung blackboard.
Wa.
Wa daw eh, wa. Pag sinabi pong mabasa yung blackboard, basa daw po yung blackboard. Oo naman daw siya, wa. O, bisa ka mayonnaise.
Wa.
Wa. Nanu buri mu, marakal?
Wa.
Wa. <laughs> Napun sinali ima mu, ne? Nang kanyaman ng sangle. O, di ba? Sangle po, Kapampangan, sangag. <laughs> O. Pota kanyan, sali kang shake. Hotdog naman daw. <laughs> Hotdog. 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 <laughs> Magkay ku, Bebs. Kung sasali. <laughs> O, kapitbahay ka. Ayan.
Anong banwa?
Pito.
Pito na ita?
Wa, nang kalati ne, balamu ing nyenyel ya mu. <laughs> O, di ba? Ganun lang si Mami. Kailangan ma-PR ka sa mga ano mo, ma-PR ka sa mga customer mo. Mga ano po yun. Pag hindi sila nakakapagluto, sa akin bumibili yun. Eh, kahapon, sabi ko doon sa nanay, "Bakit bumibili kayo ngayon? Nakailang bili na kayo?" Kasi, Ate Lay, wala kaming gas. <laughs> Eh, lagi naman kayo ako bumibili ng ano, lagi kayong bumibili ng ganito. Wala kayo laging gas. O, Ate Lay, kasi ano lang yung gas nila, yung nire-refill lang po. 25 ang isang, alam niyo po yung pang-samjing bote? May refill po kasi dito sa amin nun, 25. Siyempre, hindi naman po tayo pare-parehas ng kakayahan sa pamumuhay, kaya ganun lang po ang ano nila. Yung pong ano na yun, talagang kailangan nating intindihin. Minsan nga po, ano yun eh, yung kasi, siyempre, sa mahal ng bigas, pag sinangag, konti lang. Ang ginagawa ko po, dinadamihan ko na lang kasi yung imbis na 1 cup, nagiging 1 and a half cup para kumasya sa apat na magkakapatid. Di ba? Yan po yung tulong na lang na hindi mabigat para sa kanila, para makakain din lahat. Yun ang nakakaano sa atin. Ano po ang kasi ang kinabubuhay ng magulang is yung pagbabaklas po ng mga sasakyan na hindi na ano, yung mga bakal ng sasakyan. Yun. Siyempre, pag umuulan, hindi sila makakapagbaklas. Walang kita. Wala sigurong walang ano, ang isang araw po na isang refill na ganon, magagamit mo siya sa maghapon na magsasaing ka kung ano. Kaya, Pag wala silang gas, sa akin bumibili at may benta. Kaya nakabenta po si Mami kahapon pag na umuulan. <laughs> Di ba? Para-paraan. Ganun lang po ang buhay. Minsan, pag meron, mag-share. Share si Mami. Pag wala naman po, eh di wala rin. <laughs> Ganun talaga. Hindi naman nawawalan. Hindi naman nawawalan si Mami kasi po, suportado naman po ako ng anak ko. Si Daddy may trabaho. Yung kinikita ko sa aking tindahan is, ay, ano po yun? Yan, ganito, pang-ulam namin. Tapos, yung kalahati pambili nun sa tindahan. May matira, hinuhulog ko sa alkansya. Kaya po, yung alkansya namin, si Piggy, nangangalahati na. Ah, hindi nga. Oo, oh, nangangalahati, kalahati na. Puro bariya. May buo, may bariya. Kaya, ano, ipon challenge ba? Ang ganda naman itong kalabasa na ito. Tingnan niyo pa yung kalabasa. Ang ganda. Ayun na yung kalabasa. Akala mo ano. Akala mo siya melon, yung mahabang kalabasa. Diba? Eh, bakit tinaginawi pa? Mami. Ayan o. Anyway, babalikan ko na lang po kayo. Matagal pa to. Huwag nang masyadong mahaba. Wait lang. Kami magluluto na. At syempre, habang nagluluto, shout out to. Ayun o. Sino kaya yan?
Ramdam sa paa.
Nangangapa ng ampalaya.
Aroma. <laughs>
Dito po kasi sa Pampanga, merong ganyang ampalaya, pero yung medyo malalaki na.
Dugas na eh. Oh. Oh.
Walang maliliit, pinalalaki nila para ibenta.
Nandito na sa babae, oh.
Yung sabi nga nila, ampalayang Tagalog.
Dami na ito mga kakulog.
Parang ang pait-pait
Yan.
Di na.
kasi, natikman ko yan noon, ang pait.
Yun doon. Ang dami.
Dahan-dahanin mo lamang ang pag-angat para hindi siya mamatay.
Pero masarap yun siguro. Kaya magluluto na po tayo. Ayan na, nakaprepare na ako.
Dami na nating panguha mga kakulog. Isang ulaman na ito.
Luto na tayo, magluluto na si
Uy, may aroma.
Kakatakot yan.
Mami. At ito na po ang ampalaya.
Yan.
Ay, ampalaya tuloy ng ampalaya. Ay, naku, Lanlan, shout out.
Yun. Yun, dalawa.
Ayan.
Yun.
Yun, tatlo.
Ayan, tayo gay magluto na rin. Si Lanlan, mag-aano ng kanyang pang-ulam tayo, magluluto na rin po. Ayan, may mantika na yan.
Apat.
Ang kalat ng aking kusina.
Lima.
<laughs> Habang nagluluto, nanonood, di ba?
Nalagot.
Ang dami no.
<laughs> Multitasking.
Kasi kung hindi ito mapapanguha mga kakulog, ito ay mahihinog din lang. Hindi na ito makakain.
<laughs> Kalat, di ba? Okay lang yan.
Oh, ha?
Ilagay na natin ang ating sibuyas, bawang, at luya.
Mamaya ang makapa, aroma.
Ginigisa ko po kasi muna para lumabas yung lasa ng luya.
Ginisa ko po muna yan. Nilalabas muna natin yung lasa. Saka natin ilalagay yung unang gata. Ayan na siya. O, lagyan na natin yung ano, gulay. Ayan po, lagyan na natin ang ating kalabasa. Ampalaya tuloy na sabi ko. <laughs> Ampalaya. Ah. Ayan. Unahin natin to kasi palambutin muna natin. Ayan. Lumasa yung ating luya sa kalabasa. Ayan na po ang unang, hindi po, pangalawang gata muna ilagay natin para lumambot yung ano, kalabasa. Kalabasang haba. <laughs> Okay. Okay, haluin na natin siya, ate. Naging sinabawan. <laughs> Okay lang po yan kasi mag-aano pa po, mag-dissolve pa po yan. Masisipsip pa ng kalabasa. Ayan. Ay siya, sige.
Wala.
Ang ampalaya. Mag-ingat lanlan, baka ikaw ay mabuslot dyan. <laughs> Oh, ayan. Oh, diba?
Tinikman ko lang.
Sabi sa'yo eh, kasama kita sa vlog ko.
Ano lasa?
Manok.
<laughs> Shout out Lanlan. <laughs> Ayan. Oh, ayan po ang ating kalabasa, luto na, malambot na. Ilalagay na natin yung unang gata at saka yung ulang para maluto na agad siya at makakain na rin kami dahil nainggit ako kay Lanlan. Kumakain sila na masarap. So, nilagay na natin ang ating unang gata.
Bukas nga pa, ano ito? Pare, puntahin ko sila ako sa palengke.
Charan!
Papakambasin ko kung sinong kukuha ninyo.
Lambot na. Masarap. Dinagdagan ko po yan ng may talagang masabaw.
Para sa buwan.
Ay, ang sarap.
Dali lang pare, wala.
Kasi po, yung gulay po na kalabasa is kinakain din po ng aking dalawang puppy.
Marami.
Nagkahiyaan pa sa isa eh.
Sulit ang kain natin kay Lanlan Kulog. Ubos yun.
<laughs> Okay, lagay natin.
Lolo.
Luto na po ang kalabasa. Malambot na. Ilagay na natin ang ating ulang. Wait lang po. Bawasan natin ang tubig. Ayan na po. Lagay natin ang ating ulang, ulang, ulang. Oo. Ayan ang ating ulang.
Pinanghuli ko po ito kasi mabilis po siyang maluto. Parang hipon po siya. Kaya lang po ito sa mga ano, nahuhuli po ito o kaya inaalagaan sa farm. Tapos, dito po sa amin kasi, dun kay malapit kay Idol TikTok sa San Simon, tapos sa San Fernando. Yung po kasing kay Idol TikTok is sa may Pampanga River, malapit siya sa Pampanga River. Doon po ito nahuhuli. Yung naghahalong alat at tabang. Kasi meron pong ganun dito, di ba? Ayan. Ayan po, nagkulay orange na siya lahat. Luto na. Mabilis lang po itong maluto. Yummy, nadurog na po yung kalabasa. Ang sarap. Diba? It's so yummy. Daddy, titirhan kita, Daddy. At dahil pong sabay na luto ang ating sinaing at ang ating ulam, kakain na po tayo, mga kamami. Let's go! Ito na nga po, kakain na si Mami. Ito na po ang ating ulam. Sarap. Oh, ayan. Ang ating ulam. At ayan, nanonood si Lemmings. Ate Eva. Yan pong TV namin is namamatay lang yan hanggang pagtungtong ng alas 10 ng gabi. At marami pong salamat sa panonood, sa inyong walang sawang panonood. Thank you, thank you, thank you.